So nakita nyo to, itong mga sako ng simento. Prepare ko yung mga buhangin at saka mga bato. Kapag ka bubuhusan na natin itong flooring na ito is makaka save tayo. So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Tapos ko nang nalatagan ng bakal. So yung kulang na lang is yung pagbubuhos natin dito sa flooring na ito. So ang tanong, paano tayo makaka save sa pagbubuhos natin dito? So okay na, kung gusto nyo malaman kung paano tayo makaka save sa pagbuhos natin dito, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakaka save ng mga materyales.
Wow!
So kinubalik tayo sa tanong, paano tayo makaka save sa pagbubuhos natin ng simento dito sa flooring na ito. So nakita nyo to, itong mga sako ng simento. Itong mga sako ng simento is prepare ko yung mga buhangin at saka mga bato. And then doon is naka-prepare lahat yung mga bato at buhangin natin. Kaya ko ito prepare kapag ka bubuhusan na natin itong flooring na ito is makaka save tayo. Sapagkat kapag yung bato at saka buhangin ay hindi natin mai-prepare, so mangangailangan tayo ng taong mag-prepare or mga taong kumuha sa bato doon sa labas, sapagkat yung bato at saka buhangin ko ay nandun sa labas. Kaya kapag ka yung bato at saka buhangin natin dun sa labas is kukuha tayo ng tao na maghauling para mailapit natin sa mixing area. So dagdag expenses naman yung taong maghahakot ng bato at saka buhangin. Yung ginawa ko is prepare ko para makakatipid tayo.